Okay, what's up guys? Uh, good afternoon. So for today's video, bali ano tayo ngayon? Uh, super busy. So bali yung activity natin ngayon, uh, buong maghapon. Buong maghapon. So pricking yung ginawa natin. So bali ito yung mga seedling natin. Uh, naku, kinuha natin doon sa ano, sa ano natin, seedbed. Bali ito yung pinatubo ko doon. So three weeks, three weeks old to. So ang lalaki na. So bali ipiprick namin, no, uh, for recovery sa mga ano ugat. Yan po yung purpose namin para ma-ensure na ano yung ano yung yung ano niya, kumbaga success rate, yung tubo ba niya na mas mas mataas. Kasi pag dinirekta natin to sa lupa, so halos mas malaki yung chance mamatay kasi sobrang init. Kaya mas mainam na ano, i-prick muna natin bago i ipunta doon sa taniman. At least mga one week naman lang para muna yung ma-stabilize muna yung mga gamot or yung ugat. Yan po yung ugat, so healthy siya. So sobrang laki na, three weeks pa lang yan, o, pwede na nga munga. So yan po. Then marami na yung natapos namin. Bali yung uh, yung ginamit namin ng soil media, uh, only ano lang, garden soil. Uh, yung purpose namin dyan kaya garden soil lang para masanay kung saan siya ilalagay. Yan po, hindi na namin hinalo-halo pa kung ano-ano kasi yung seedling namin sobrang healthy na or sobrang taba. Yung purpose na lang namin, uh, makarecover yung mga ugat. Kasi dinirect namin to sa seedbed, uh, kumbaga doon namin sinuwing, doon namin pinunla. So kaya ngayon, uh, garden soil lang yung ginamit namin. Yan po, simple lang. Bali yung pinakamaganda dito mga kabukid, uh, may naisip kami idea uh, paano mapabilis yung pagpiprick namin, uh, i-compare sa paggamit ng mga ano ng mga uh, dahon-dahon ng saging. So mayroon kami dito ano, ito sobrang tibay, kahit limang taon dito mapupunit. So bali yung number nito, dos, two inches. Yan po. Din yung haba naman niya, uh, mga one and a half inches yung ano namin, para mas marami yung lupa na mailagay. Yan po. So napakaganda at napakatibay na pang prick. So reusable to kahit ilang beses, hindi to basta-basta mabubulok or masisira. Kaya ito yung napili namin na alternative sa dahon. Kasi yung dahon na yung nangyayari, mabagal din ano, Ma, ma ano, mabagal at mabilis mapunit. Di gaya nito, uh, kahit i ano-ano mo pa, hindi yan mapupunit. Rubberized. Yan po. Yung so napakaganda. So bali ito yung naging alternative natin sa ating ano, para pang prick. So yan po yung proseso ng pag-prick. Bali yung una, yan si Jig yung maglalagay sa ano. Bali nilalagyan niya muna sa baba ng ano, lupa. Yan po. Then ito ipipress niya yan para hindi malaglag yung seedling. Pangalawang proseso dyan, si Noy na yung maglalagay ng mga seedling. Yan. Noy, shout out Noy.
Wala. Madami-dami nang natanim.
Mga ilan na yung na ano mo Noy?
Ah, mahigit ano na to, kumulang.
Kumulang ng dalawang libo.
Dalawang daan. <laughs>
Ah, oh, dalawang daan pa lang. Ay. <laughs>
Ay, ano din. Mga ano din, tiyaga-tiyaga lang.
Yan po yung mga partner natin dito. Bali, dalawa kami doon din sila sir doon sa kabila. Kami dito. Yung mga magsasakit yung hawak doon sa kabila. Yung matitibay ang hawak dito.
Yun.
<laughs> Okay.